Wala, ganun lang talaga yan.
Meron bagyo oh. Meron ba?
Ganun lang talaga yan. Oh. Doon tayo sa mga kubo, oh. Baka makapapicture ka doon.
Ah, nasaan na sa Igorot?
Ha? Yun oh.
Damit.
Yun.
Ha?
Yun nga oh, sa mga kubo.
Damit ng Igorot?
Bakit babili ka?
Hindi yun, napapicture lang yun.
Magpa-picture. Yun nga eh.
Dito yon?
Oh, yun oh. Hindi, meron din sila.
Ah, meron sila.
Yun oh, nagsusuot din. fifty.
Mm.
fifty doon, thirty lang. Oo.
Mag-video ka kasi.
Oh, nagbibideo na ako. Pipicture, pipicturean daw nila.
Lige ma'am, madali lang ito.
Oo.
fifty lang yan. May pangkapal po tayo. Lige ma'am, ganyan lang po, nakapatong lang.
fifty isa.
Para may souvenir ka dito sa Baguio. Dito ma'am yung magamit niyo.
Oh, pa-picture ka na.
Ikaw pa, ayaw mo? Ganun oh. Halika na.
Dito po ma'am sir, patong
Halika.
Ayoko mag-picture.
Dalawa kayo sir, para picturean ko kayo. Lika, dito po.
Ako tapang tao.
Alisin mo po jacket mo ma'am. Alisin niyo po jacket niyo sir. Sir, alisin mo jacket mo. Ako.